Isa sa mga important life lesson na natutunan ko is uh, giving back. And utang ko po ito sa aking guro. Ah, kaya ngayon na meron akong maliit na negosyo na pinapatakbo, a portion of what we earn, ah, binibigay po namin sa charity. Kaya ma'am, sa lahat, sa itinuro mo sa akin, maraming maraming salamat.
Humility. Natutunan ko doon, I can deal with any people, whatever yung kanilang antas sa buhay. You have to always stay humble kahit ano pang marating mo sa buhay mo. And with that, I will also be, always be thankful sa eskwelahan kung saan ako nag-elementary at nag-high school, from all the teachers and all the madres from our school. Thank you very much.
Tuklasin ang ganda ng buhay. Pagiging Pilipino ay iwagayway. Tayong lahat ay sama-sama, maging inspirasyon ng bawat isa. Mga gurong lubos ang malasakit, pasasalamat na idadaan sa awit. At ang ating kinabukasan, kanilang kagalakan. Mga kwentong babaunin magpakailan pa man. Mga gurong lubos ang malasakit pa sa bawat isa mapupuno. Mga guro ang lahat ng pag-asa. Mga gurong lubos. Taas ang bandera ng bawat Pilipino, saan man sa mundo panalo ang puso Pinoy. Taas noo saan man makarating, dala ang kultura at alab ng puso. Of the world we love Filipino at heart. Tayong lahat ay sama-sama, maging inspirasyon ng bawat isa.
Good morning, Luzon! Maayong buntag, Visayas at Mindanao. Hello din sa ating mga viewers sa anumang panig ng mundo. Welcome sa Filipino at Heart with Teacher Jean. Alam niyo po, napakarami sa atin ang lumaki na ang puso ay nasa Pilipinas, kahit na saan man tayo sa mundo mapadpad. Yung longing natin for our culture, our traditions, and our language. Naku, yan po ang laging hinahanap-hanap natin. At pati na ang mga hindi dugong Pilipino ay nagnanais na manirahan at maging Pilipino. Kaya naman, nandito ang Filipino at Heart para samahan kayong tuklasin muli ang yaman at ganda ng ating pagiging Pilipino. At hindi lang yan, we learn, laugh, and maybe even shed a tear or two as we journey together sa mga kwento na hatid namin sa inyo. At bilang isang guro, nais ko rin ibahagi ang mga kwento ng ating mga kapwa guro. Hindi lang ang hirap nito, kundi ang mga tagumpay na kanilang nakamit, maging ang mga buhay na kanilang binago.
Sabi nga ng isang quote na nabasa ko, no teacher becomes a millionaire, but our riches is when our pupils or students become successful in life. Lahat ng yan at marami pang iba. Kaya tumutok lang, huwag bibitiw dahil magsisimula na ang inyong bagong paboritong show sa umaga. Sama-sama po tayong maging Filipino at Heart, Pusong Pinoy, PusongGuro with Teacher Jean.
I'm uh, one of the closest to Teacher Jean because I'm the E V P. And I can say that, uh, as a boss, she is really a dynamic leader. She has this exceptional ability that, uh, motivates each one of us to do or excel and do our best in everything that we do. One best word that, uh, can describe as a friend, si Teacher Jean, she's very generous in everything po. Marami po siyang napag-aral ng mga anak ng kaibigan niya po and, uh, relatives. And, uh, hindi lang siya generous sa, sa kanyang, uh, finances, but also her time and talents. Uh, talagang tinuturing niya kami or ako na family member niya. And she makes sure na I'm okay. Every day, tinatawagan niya ako kung kumusta na while I'm in the hospital. And then, uh, she sends also some employees to check on me kung okay ako, maayos ba yung lagay, ganun po. Kasi, uh, nung naoperahan po ako, she's out of the country. Kaya she makes sure lang na may tao siya na pinapadala para ma-check po ako kung okay. Every time na may problema kami, we can, uh, always seek her assistance and she's willing to help and support us. Teacher Jean, thank you so much for the opportunities that you have given me. For almost twenty years, I've been here with Starland International School, and until now, you're not, uh, tired of pushing me to give my best in everything that I do. And I promise you <laughs> that, um, I'll be with you. I'll be with you until we reach our dream.
I got to know Teacher Jean through her father because her father, um, we're working on the same company. So there was a time when I called her that I'm going to Manila, and then she said, "Oh, ate," kasi she usually calls me ate, and then I'll be fetching you at the airport. So while on our way to their house, she said that there are some H R-related issues that needs to be addressed. So, so why not join me as an H R? Because in my previous employers, I've been uh, H R manager for Kajima and for other companies. One of the uh, goals of Teacher Jean is to help other people and to give employment. So that's one of he, of her dreams also, that can provide employment to all the teachers, no, na can also pass. And then, of course, grateful for all the help of Teacher Jean because she's not o- only looking for, for the employees, but also uh, she's looking forward also that the children would also be successful in their chosen career. So she's also taking care of the children because uh, she's also happy na the, the employees is also happy because of one way helping, no, helping them uh, when it comes to education. I am very grateful for that because I even, even now that uh, I am the consultant, I always telling Teacher Jean na I am so grateful that I cannot say no. When she asked me, uh, Miss Roslyn, I need your help. I need your help. So I'm always ready for her uh, when I have to apply my expertise when it comes to H R, when it comes to admin side. Teacher Jean kasi as a leader is a motivator, no? Motivator, and then dynamic, and yun, as what I said, is a purpose-driven. It's not only that oh, she wants us to be successful, she makes sure that what she is enjoying her life now, um, her team will also be enjoying the success that she is, uh, having right now. So I know that being generous, uh, it will turn to her the blessings that she's also giving to some, uh, community, um, foundation that she wants also to share the blessings. And it's not a question that one day Starland will bloom to a more, uh, higher heights. Uh, hi, Teacher Jean. Uh, you know me that I'm always be there for you through thick and thin. Isang tawag mo lang, alam mong I cannot say no. And I am being so grateful Uh, seeing my son uh, exploring his, his dreams because of your help, she was a- he was able to graduate his course. And of course, as being as a friend, I cannot say no to you. I'm always here as your ate, as your sister.
The world will love Filipino at heart. Tayong lahat ay sama-sama, maging inspirasyon ng bawat isa. Tayong lahat ay sama-sama, maging inspirasyon ng bawat isa.
We're back here at Filipino at Heart with Teacher Jean. Gaya ng nabanggit ko kanina, bilang guro, ay nais ko pong ibahagi ang iba't ibang kwento ng mga kapwa ko teacher. Kaya, sa pambungad ng aming segment na Kwentong Guro, ay hatid namin ang kwento ni Teacher Diday. Samahan niyo kami sa pagbibigay pugay at pagbalik tanaw sa kwento niya bilang isang katutubong dumagat mula sa Sierra Madre, Tanay, Rizal. Siya ang kauna-unahang college graduate ng kanilang tribo at isang huwarang guro. Sa kabila ng maraming hamon, nagawa niyang magpatayo ng paaralan para sa kanilang komunidad, magpatupad ng livelihood programs at magsulat ng mga aklat para mapanatili at mapalago ang kanilang kultura. Alamin natin ang kanyang inspiring journey sa aking exclusive interview na ginanap mismo sa kanilang tribo sa Santa Ines, Tanay, Rizal. Tara na at kilalanin natin si Teacher Diday. Hindi biro ang paglalakbay patungo sa Dumagat Community sa kabundukan ng Sierra Madre sa Tanay, Rizal. Malubak, maputik, mabato, mauga ang dadaanan ng higanteng jeep o kaya naman motor sa pagbiyahe. Madalas kami napapasigaw kapag ilulusong sa mga ilog ang aming sinasakyan. Pinakamatindi ay ang pagtawid sa labing tatlong ilog bago mo marating ang lugar nina Teacher Diday. Hello! Hello, Teacher Diday!
Hello po, Teacher Jean.
Hello!
Kumusta po?
Okay lang.
<laughs>
Grabe. Grabe. Grabe.
Salamat po at nakarating kayo dito kahit mahirap po yung pinagdaanan ninyo.
O, kumusta? Ang hirap nga.
Opo.
Hindi namin ma, hindi ko ma-imagine paano kayo sa araw-araw ninyong ginagawa dito.
Yes po, opo. Kaya maraming maraming salamat po kasi bago man po sa inyo yung pagpunta dito, pero yung puso po ninyo hindi bago na makarating sa tribo.
Sobrang saya.
Ayun po, teacher, sila po ang amin pong, eh, ah, elder po, Tatay Magno po.
Hello po, Tatay Magno.
Opo.
Teacher Jean po. Magandang umaga po.
Si nanay din po, isa din po sa elder sa pinanggalingan ko pong isa pang community na naturuan din po namin sa community po nila.
Hello, Nanay.
Sa Kinabuan po.
Hello po. Magandang umaga po. Ano po yan?
Ma'am, itong kalakal na San Fernando.
Kalakal.
Opo.
Ah, ito yung araw-araw, ito yung ginagawa ninyo.
Yan po ang ibinibenta namin sa
Binibenta ninyo.
Yun po paano yung pangkabuhayan at gawain araw-araw ng mga magulang din po namin dito.
So la- lahat po kayo dito, ganun po talaga ang ginagawa.
Opo, opo.
Oo.
Kaya yun din po, teacher, dun po nag-start na magkaroon kami ng livelihood education. Yun po yung isa namin na kailangan talaga dalahin yung edukasyon habang kumikita sila kasi po walang mag-aaral kung, kung walang pangkabuhayan.
Tama.
Dito po paano, Teacher Jean, talaga pong organic, wala <laughs> pong mga pesticides na gagamitin. Itatanim lang siya, lilinisan lang siya, and then, ayun na po, pagdating nung anihan na, aanihin na po siya.
Itatanim lang.
Kung makikita po ninyo yung kapatagan po namin, baba ng bundok, ano po yan, palayan po yan ng mga elder namin na talagang mano-mano po yung, di ba po pag nagsasaka, kalabaw yung gamit or kaya yung mga makina. Dito po, tao po yung naghuhukay ng lupa, nagbubungkal gamit yung patik.
Makina, oo. Tao. Talaga?
Opo, ganun po siya sinimulan ng aming matatanda na hindi hadlang yung magiging kagamitan kung gusto natin. Opo, kung gusto natin may paraan.
Mm.
Ayan po.
Teacher Diday, papunta na tayo doon sa...
Opo. Paadelan Idinomagat po.
Sa- Ibig sabihin nun ay?
Di Paaralan na nagpupunta ang Dumagat.
Paaralan. Ah, okay. Yun palang ibig sabihin nun.
Opo. Opo. Tapos po dito po, yung pasok po namin, Friday, Saturday, Sunday po.
Friday, Saturday, Sunday.
Saturday, Sunday. Opo.
Ano yun, whole day or half day?
Whole day, whole day po yun.
Ah, whole day. So,
Kasi po, may, may mga bata, meron pong tutorial, meron pong A L S.
ah, may tutorial.
Yes po.
At may A L S.
May A L S po. Yung A L S po namin, more on mga magulang.
Okay.
Tara na po, Teacher Jean.
Okay. Sige.
Andito po yung paadelan. At nandito na nga din po yung mga bata na mga nag-aaral po ng daycare sa amin. So, ito po yung sa Paadelan daycare, opo, daycare program po namin.
So, ito yung, ito yung sa daycare oh, program.
Yes po.
So, yung mga nagtatanggap kayo ng three and four years old.
Three and four years old po, opo.
Pagdating ng five, yun na yung kinder.
Opo, yun na po yung kinder na po.
Oh. Sa klase, aside sa dialect ninyo, meron na rin Filipino at saka English.
Yes po, teacher.
Okay.
Kasi po, yung Pilipino, pagka pumunta ng bayan or ng ibang lugar, paano sila Pagkomunikasyon. Opo, kaya mahalaga din po iyon.
Tama.
Yung mga high school, senior high school naman po namin, kaya kailangan yung English para mai-ready po sila doon sa college nila. Hindi sila mapag-iiwanan, hindi kami pwedeng mapag-iwanan.
Ang galing.
Oh, ma-stop na lang ba yung pangarap ng, ng nila? So, kailangan gabayan hanggang doon po sa makakaya. Opo, at isa din po yun na pinagpapasalamat namin. Actually, Teacher Jean, kayo din po, isa din po sa nakatulong po dito before mag-pandemic po, ang Starland International School po.
Oo. Hindi ko nga alam eh, di ba? Sila Teacher Sally lang dito.
<laughs> Opo.
Part siya ng, part siya ng outreach program namin.
Opo. Opo, opo.
Kaya kanina lang tayo nagkano, oh, ikaw pala yun.
Yes po, kaya ang laking tulong po na before mag-pandemic, may kumpleto kaming materials na gagamitin namin, print out na sa mga bata, sa mga community na pwede naming bigyan, activities ng mga bata na hindi man kami, pero nandoon yung pag nabasa nila, pag nakita nila yung pictures, alam nila yung pag-aaral, alam nila yung gagawin nila.
Oo. Oo. Timing, no?
Yes po.
Timing yung pagbigay namin.
<chuckles> Opo.
Nasa, o marami pa kaming ibibigay soon.
<laughs> Kaya kami po, Teacher Jean, talaga, mas, mas nagpapasalamat po kami kasi kayo po, hindi namin katribo, mahirap yung pagpunta po dito, pero tumulong po kayo.
Yes. Oo.
Kaya sa amin po, hindi namin kayang, eh, kayang kalimutan yung, yung community namin kasi kayo na hindi namin katribo, pero andun willing tumulong. Kami pa kaya na andito na kami.
Andito. Marami pa, marami pa rin gustong tumulong sa inyo dahil nakita din namin na kayo rin ay tinutulungan din ninyo ang kapwa ninyo, katribo.
Yes po. <chuckles> Opo.
Abangan ang part two ng ating kwento sa pagbabalik ng Filipino at Heart with Teacher Jean.
The warmth love Filipino at heart. Tayong lahat ay sama-sama, maging inspirasyon ng bawat isa. Tayong lahat ay sama-sama, maging inspirasyon ng bawat isa.
Balikan po natin ulit ang kwento ng ating guro. Teacher Diday, ito pala yung dorm na nagre-rent lang kayo noon, pero ngayon ay ang tribo na ang may-ari. Kwento mo naman, ang galing-galing. Paano nangyari yun?
Opo. Ito po paano yung sa Project four in one po dati. Before, nagre-rent po talaga kami kung ano po yung kinikita ng mga magulang doon sa kanilang mga, mga kalakal, mga pinagbentahan. May percent po doon na, na ibibigay nila para sa ganoon maging pondo po namin. So, Nung nagkaroon na po, naipon ng naipon, so napagdesisyonan po ng tribo na instead na mag-rent tayo pang matagalan, bakit hindi natin, eh kaya naman na natin palang bilhin.
Ang galing.
So yun po, dahil po sa mga effort din po ng community, sa mga produkto na naha-harvest sa bundok, yung may mga college din po mismo, sila din po nagtitinda ng mga produkto na dala ng mga magulang nila. Kasi po, para mas maramdaman nila na yung hirap at sakripisyo ng mga magulang namin, nagtatanim sila, umuulan, umaaraw. Kaya isang part po yun na mahalin nila yung tribo namin, yung community namin. At the same time, pag nakagraduate sila, hindi sila matetempt na dito magstay na sa bayan. Kung hindi babalik sila sa community namin, to serve din po sa community namin kung ano yung natapos po nila.
To serve.
At yun po, isang kagalakan po na yung mga nag-, nakatuloy dito, may nag-graduate na. Then, ngayon po, third year college na, mga B E Ed din po. So, in the future, opo, mga teachers din po na after nila mag-graduate, kung saan sila community, babalik sila doon.
So mostly teachers?
Kasi po, different communities kami. So, pag nakagraduate sila, doon na po sila sa community nila magtuturo. Yes po.
Balita ko sila mga, mga B S E Ed students din here, college.
Yes po.
Anong year ka?
Ah.
Ah, second year po, ma'am.
Second year. Anong name mo?
Ako po pala si Gerson po.
Gerson. Ikaw naman?
Ako din po ay Edoc din po, si Cindy Doroteo.
Cindy, paano naman yung tuition ninyo? Kasi di ba nasa college kayo? Kung, kung ki-, ang kita nin ng, ng pagtitinda ninyo ay para sa, para sa dorm, paano naman yung sa school?
Actually po sa tuition fee po, ma'am, may scholar po kami, wala po kami nabayaran, ma'am.
Ay, ang galing!
Tsaka ano po kami, ma'am, yung, yung talagang budget lang po yung pera pong inaano namin.
Opo.
So, scholar kayo ng school.
Opo.
Ang galing! So, talagang lahat, no, provided na. So, ang gagawin na lang yung mag-aral.
Yes po. Mag-aral.
At saka, of course, kailangan maging mabait. At alam ninyo na mag soon, pag makagraduate kayo, makakatulong na rin kayo sa community ninyo.
Opo.
Di ba? Ang galing-galing, no?
Yes po, teacher.
So, ang galing ng ginawa mong mindset sa kanila, no?
Opo. Maraming maraming salamat po sa lahat po sa inyo, sa humu-, humugot po tayo ng lakas ng loob at tiwala po sa nasa taas na kung nanaisin po natin yung, yung isang bagay at idinadalangin po natin iyon, wala pong imposible doon sa mga bagay na pwedeng maging posible.
They're all ordinary people na like me, na nangarap lang din. Pero makita mo yung tinatawag na perseverance. Nakakatuwang isipin na si Teacher Diday ang kauna-unahang teacher dito sa Dumagat Community. At nagbunga lahat ng paghihirap niya dahil ngayon ay marami na rin siyang estudyante na nakagraduate. Meron ng high school teacher, meron ng I T, at meron na rin agriculturist na tumutulong na rin dito sa Dumagat Community. Pinili ni Teacher Diday na bumalik sa community niya para tulungan ang mga kapwa Dumagat na maabot ang kanilang mga pangarap. Nagbunga o nag-ripple effect ang lahat ng kanyang pagsisikap na itaas ang antas ng kanyang tribo. Saludo kaming mga kapwa mo guro. Mabuhay ka, Teacher Diday! Alam niyo po, sa pagiging teacher, kanya-kanyang gimmick kami para lang siguraduhin nakikinig at nag-e-enjoy ang mga estudyante sa amin habang kami ay nagle-lesson. Iba't iba rin ang karanasan namin sa loob ng classroom habang nagtuturo. Kaya nakakatuwa at nakakatawang panoorin ang videos ni Teacher Frederick Limpiada, A K A Inday Kalipay, na isa ring content creator. Kilalanin natin siya today sa ating segment na Trending si Teacher. Bakit nga ba trending si Teacher Inday Kalipay na mula sa San Fernando, Romblon na sumikat dahil sa kanyang saksakan ng saya na content? Hindi lang siya simpleng vlogger ha? Dahil may two point seven million followers siya sa Facebook at two hundred K pa sa Inday Kalipay vlog page niya. Iba talaga ang powers ng teacher na to. Pero teka, ang mga post ni Teacher Frederick A K A Inday Kalipay ay hindi lang pampasaya, kundi pampa-inspire din sa lahat ng kanyang mga viewers. Bukod sa pagpapatawa, binibigyan pa niya ng pagkain ang mga estudyante niyang nangangailangan, pati mga batang walang tsinelas at butas-butas ang bag. Nako! Automatic, may bago yan kay Sir. Imagine, pumasok ka sa school at gutom ka. Tapos, may nag-abot ng pagkain. Ikaw na ang may pinakamasarap na recess. Ano nga ba ang winning formula ni Inday Kalipay? Simple lang. Real life teacher experiences plus kwela plus puso equals viral.
Ang humor niya, swak sa estudyante, swak sa teachers, swak sa buong pamilya. Kaya naman, mapabata o matanda, tawang-tawa sa kanya. O di ba? Teacher na, vlogger pa, at higit sa lahat ay may malasakit pa sa kapwa. Si Inday Kalipay na yata ang may pinakamagandang combo. Education, entertainment, at empathy. Kaya, kung gusto niyo ng good vibes at inspirasyon, i-follow niyo na siya. At syempre, marami pa tayong trending teachers na ipakikilala sa inyo. Abangan sa susunod na episodes ng Filipino at Heart with Teacher Jean. May kilala din ba kayo na pasok sa ating trending si teacher? Isend nyo sa aming social media accounts para makilala natin kasabay ng buong mundo ang galing at husay ng ating mga guro. Ngayong araw po ay nakita natin na ang sipag, tiyaga at pagmamalasakit ng teachers ay ang nagdadala ng pagbabago sa komunidad. At maging ang mga nakakatuwang kwento ng guro sa loob at labas ng classroom na tumatak na sa ating puso at isipan. Hindi po kasi matatawaran ang dedikasyon naming mga guro, lalo na at ito ang pinili naming propesyon. Ang aming dedikasyon ay hindi lamang nagbibigay liwanag sa landas ng edukasyon, kundi nagpapaalala sa lahat na anumang hamon ay kayang lampasan basta't may pusong naglilingkod at naniniwala sa kakayanan ng bawat isa. thirty minutes na po ang lumipas, pero huwag po kayong mag-alala dahil marami pa po tayong pagkukwentuhan sa mga darating na episodes. Patuloy po kayong sumubaybay sa amin at sama-sama po tayong maging Filipino at Heart, Pusong Pinoy, PusongGuro with Teacher Jean.
Lubos ang malasakit sa bawat isa mapupuno. Mga guro ang lahat ng pag-asa. Mga guro lubos. Tuklasin ang ganda ng buhay. Pagiging Pilipino ay iwagayway. Ah, tayong lahat ay sama-sama, maging inspirasyon ng bawat isa.